Ayan, si Dudong, oh, nasa backyard na. Papala. Grabe, ito yung back road ng bahay. Kapis Dudong, grabe.
Nasaan po dadalhin tong snow?
Hindi ko alam sa'yo. <laughs> Tapon mo dyan sa kalsada. Sobrang kapal talaga ng snow. Ayun oh. Ayan guys oh. Gatuhod na yung snow.
Konti na lang.
Dudong, pupunta kami ng London Drugs. Bibili kami ng noodles.
Saan?
Sa London Drugs. Bibili ka namin ng noodles. Kawawa ka naman.
Noodles?
Oo, yung may sabaw. Kawawa ka naman dong oh. Eh wala tayong ano eh. Malayo tayo sa tindahan eh. Pwede na yon.
Bagay. Ayan.
Nakakaawa. Lamig-lamig eh. Para may mahigop ka pagkatapos mo dyan.